Magandang araw sa lahat. Ito si Teacher Bong para sa asignaturang Aralin Panlipunan five. Ang ating paksa ngayon ay natutukoy ang pinagmulan ng Pilipinas batay sa agham, kaalamang bayan at relihiyon. Part two, Kaalamang Bayan at Relihiyon.
Ikaapat na aralin.
Madalas nating sabihin ang idiomatikong pariralang bahala na sa tuwing hindi tayo sigurado sa desisyong ating ginawa. Ang bahala na ay nagmula sa bathala na na ang kahulugan ay kung gugustuhin ng Diyos o ang kagustuhan ng Diyos ang masusunod. Sa ekspresyong bahala na ay masasalamin ang pagiging relihiyoso ng mga Pilipino noon pa man. Sa unang bahagi ay ating pinag-usapan ang agham at mga teorya nito sa pinagmulan ng kalupaan sa Pilipinas. Sa part two, ating tatalakayin ang magkaugnay na kaalamang bayan at relihiyon ng mga Pilipino mula noon hanggang ngayon. Kung paanong nais maipaliwanag ng mga Pilipino simula pa noong una ang pinagmulan ng bansa mula sa mga kaalamang bayan at relihiyon. Relihiyon. Bago pa dumating ang mga Kastila ay mayroon ng taglay na kabihasnan ang mga sinaunang Pilipino. Bahagi na ng kanilang pamumuhay ang pananampalataya o relihiyon.
Ang animismo ang unang relihiyon ng mga sinaunang Pilipino.
Animismo, paniniwala na lahat ng bahagi ng kalikasan ay may espiritu, maging mga walang buhay at ang mga kaluluwa ng mga ninuno ay sinasamba. Relihiyon, isang samahang panlipunan na nakabase sa espiritualidad na ugnayan ng mga tao at Diyos. Kasama rito ang paraan ng pagsamba, moralidad, kabanalan, at mga paniniwalang magpapalapit ng tao sa Diyos. Ang mga sinaunang Pilipino ay may iba't ibang katawagan sa kanilang punong sinasamba. Kaya ko sinabing punong sinasamba ay dahil sa ibang bahagi ng bansa ay hindi na animismo kundi paganismo na ang kanilang relihiyon. Paganismo, relihiyong may malakas na ugnayan sa kalikasan at naniniwala sa maraming Diyos. Narito ang ilang katawagan ng mga sinaunang Pilipino sa kanilang punong Diyos. Kahit magkakaiba ng katawagan sa kanilang Diyos at paraan ng pagkakabuo ng Pilipinas, nagkakaisa ang ating mga ninuno na ang mundo o ang ating bansa o ang kanilang lupain ay likha ng punong Diyos na kanilang sinasamba. Sa kasalukuyan ay may apat na libong relihiyon na ang mayroon sa mundo. Kinikilala ang Kristiyanismo, Islam, Hinduismo, Budismo at Hudaismo bilang lima sa pinakamaraming mananampalataya. Mananampalataya, mga taong naniniwala at nakikibahagi sa isang relihiyong inaniban. Ayon sa P S A, batay sa twenty twenty Census of Population and Housing na inilabas noong ikadalawamput dalawa ng Pebrero dalawampu dalawampu't tatlo, ang tatlong pinakamaraming relihiyon sa Pilipinas ay ang Romano Katolika, pitungput walo at walong porsyento, Islam, anim at apat na porsyento, at Iglesia ni Cristo, dalawa at anim na porsyento. Kahit magkakaiba na katuruan ang tatlo, katulad ng mga sinaunang Pilipino, naniniwala sila na ang Diyos o Allah ang may lalang ng lahat ng bagay, kasama sa kanyang mga ginawa ang kapuluan ng Pilipinas. Kaalamang Bayan. Ang mga kaalamang bayan ay mga impormasyon na mula sa palipat-lipat na kwento mula sa bibig ng mga mamamayan ng isang bayan o bansa. Halimbawa nito ay ang mga mito, alamat at kuwentong bayan. Madalas na naiuugnay ang relihiyon at kaalamang bayan dahil sa mga mito. Mito o mitolohiya, mga kwento patungkol sa mga makapangyarihan at mahihiwagang mga nilalang na nakakaapekto sa pamumuhay ng mga tao tulad ng mga Diyos, Diyosa at diwata. Maraming bagay noon ang hindi pa alam ng mga ninuno ang dahilan kung bakit nangyayari. Iniuugnay na lamang nila ito sa mga mahihiwagang nilalang upang mabigyan ng paliwanag. Sa pagbabago ng panahon at pagdating ng relihiyong Islam at Kristyanismo sa bansa, napalitan ang mga paniniwala ng mga sinaunang Pilipino. Naging kwento na lamang ang ilang mito sa Pilipinas. Ang ilan ay naging mga bahagi ng alamat at napasama sa mga kuwentong bayan. Ang kuwentong bayan ay mga kwentong pinagpasahan ng mga henerasyon at hindi na matukoy ang orihinal na pinanggalingan, kaya itinuturing na itong pagmamayari ng bayan o bansa. Alamat, kwento ng pinagmulan ng isang bagay o pangyayari sa mundo. Ang kaparaanan kung paano ginawa ang mundo o ang mga pulo ng Pilipinas batay sa ating mga ninuno ay bahagi ng kaalamang bayan, lalo na kung walang direktang koneksyon sa Diyos. Narito ang dalawang kuwentong bayan tungkol sa pinagmulan ng Pilipinas. Away ng langit at tubig. Noong unang panahon, ang mundo ay binubuo lamang ng langit at tubig. May malaking ibon na pagod sa paglipad dahil walang madapuan. Inisip ng ibong pag-awayin ang langit at tubig. Nagtagumpay siya sa balak. Hinampas ng tubig ng malalaking alon ang langit. Gumanti naman ang langit at naghulog ng mga bato sa dagat. Ang ilan sa mga batong ito ay kalaunan magiging kapuluan ng Pilipinas. Sa ibang kwento naman, ang malaking ibon ay isang uwak. Mga higante. May tatlong higante ang nag-away-away. Sa kanilang pagtatalo ay gumamit sila ng mga bato at mga dakot na lupa. Ang mga nahulog na bato at lupa ay naging kalupaan ng Pilipinas.
Bilang buod, ang animismo ang unang relihiyon ng mga sinaunang Pilipino. Ito ang paniniwala sa mga kaluluwang taglay ng lahat ng bagay sa kalikasan. Ang relihiyon ay samahang espiritualidad na naglalayong mapalapit ang tao sa Diyos. Paganismo ang relihiyong may malakas na ugnayan sa kalikasan at naniniwala sa maraming Diyos. Parehong may kaugnayan ang animismo at paganismo sa kalikasan, subalit nagkakaiba sa pagsamba. Sinasamba ng animismo lahat ng galing sa kalikasan, subalit sa paganismo ay may Diyos sa mga bagay sa kalikasan. Mananampalataya ang tawag sa mga taong naniniwala at kaanib sa isang relihiyon. Ang mga kaalamang bayan ay mga impormasyon na mula sa palipat-lipat na kwento mula sa bibig ng mga mamamayan ng isang bayan o bansa. Mito o mitolohiya, mga kwento patungkol sa mga makapangyarihan at mahiwagang nilalang. Alamat, mga kwento na pinagmulan ng mga bagay-bagay. Ang kuwentong bayan ay mga kwento na pinagpasahan ng mga henerasyon at hindi na matukoy ang orihinal na pinanggalingan, kaya itinuturing na itong pagmamayari ng bayan o bansa. Sa kasalukuyang pananaw, batay sa relihiyon, ang pinagmulan ng kapuluan ng bansa ay mula sa pagkakalalang ng Diyos. Ang dalawang kilala na kaalamang bayan sa pinagmulan ng Pilipinas ay ang away ng langit at tubig at mga higante. Ayon sa kwento, nang mag-away ang langit at tubig ay nagtapon ng mga bato ang langit at naging kalupaan kung saan kasama ang mga pulo sa Pilipinas. Ayon naman sa isa pang kwento, ang ating kalupaan ay mula sa mga bato at lupang pinaghahagis ng tatlong higanting nag-aaway. Ang susunod na aralin ay nasusuri ang pinagmulan ng sinaunang tao sa Pilipinas batay sa agham at kaalamang bayan.
Pakiclick ang like, subscribe at notify icons para manatiling updated sa ating mga bagong aralin. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Ako si Teacher Bong na nagsasabing, learning is fun and for everyone. Hanggang sa muli!